Tara, saan muna tayo?
Ah. Ha?
Dalawa sa akin.
Oh, isa bago, mamaya pagtapos. Hey, ready ka na? Tagpos ka na pala eh. Lapit na. Dugdug, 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 dugdug. Masakit nung inano.
Nagulat daw siya. Ang laki niya.
Malaki na ba?
Nani?
Pasok na daw, andyan. Bye. Kasama. Oh, face naman agad eh.
Manaki.
Ah. Naiinis.
Ano? Madali lang.
Mag-duster ka na lang. Mag-dress ka.
Para hindi nasayang.
Oo.
<laughs> Binata ka na. Congrats. Uy. <laughs>
1, 2, 1.
Thank you, Doc.
Ingat po kayo ha.
Thank you po. Okay na. Ay, binata na ako. Congrats kita. Oh. Ano sa iya?
Eh, kakain na! Eh.
<laughs> Ano? Ha?
Hmm? Lakad, sa taas mo na pakainin.
Congrats!
Dala mo yung iced tea.
Oh. Congrats, congrats, Toy.
Ate. Ano ka ba?
Congrats, A. Deserve mo yan.
Hindi ako nagsabi. Ano ulam natin ngayon?
Wow!
Sinigang.
Sino may sabi sa'yo? Ipaglilitsyon kita sana. Eh, ginusto mo ang ganito, kaya...
Nani?
Mas masarap yan.
Lechong ano?
Lechong sinigang.
Lechong tokwa.
Lechong
Lechong kangkong.
Nani?
Gutom na gutom ang binata. Tapos, pwede ka lang uminom ng mefenamic pagka tapos mo kumain.
2 times, 3 times a day eh.
Hindi, pagka masakit lang. Pagka masakit lang.
Hindi, yung ano niya, makilig
Antibiotic. Hindi, painumin na siya ngayon, tapos ililista ko kung anong oras. Gaano kasakit eh, sa 1 to 10? Paki-rate. 1 to 10.
5.
Ah, kaya pa.
Anong tinuli?
Hindi, 1 to 10.
Yung turok.
Ngayon.
Yung ngayon, 1 to 10. 10 yung pinakamasakit. 1 yung pinaka... Yan yung wala. Wala ka na.
5 lang.
Ah, kaya.
3 lang.
Turok nga lang masakit, no?
Kaya kaya yan.
Hindi, ang sakit ng turok.
Doon talaga din ako napaluha eh, sa turok.
Paano kada pisit
Doon din ako napaluha. Kasi talagang titis, ramdam mo eh, baon eh.
Nani?
ng anesthesia din, no? Pasakit ng pasakit.
May ba masaksak ko sa puson?
Katawan ni.
Tikman mo na. For you.
Ulo.
Okay na? Okay na to, kuya. O, lakad na. O, huwag niyong guluhin kuya niyo. Sarap ng cake niya. Di mo lang sinilip tong cake kung anong flavor. Hindi. Kala ko din yung sinilip eh. Oh, kawawa naman. Naku naman. Ayun. Nasa kwarto niya.
Tamang cellphone. Hoy, saglit ka lang magsi-cellphone. Baka mabinat ka. Bawal yan.
Gusto niyo
<laughs> Ano, okay ka lang dyan? <laughs>
dito aircon? Ako sa aircon.
Eh, di dito ko sa aircon.
Masanggi kasi.
Ha?
Masanggi.
Eh, yun lang.
Init dito eh.
<laughs>